Kilala niyo ba ang Weather Girls?
Hey boys, are you ready for Doki Doki Time?
O di ba, minsan lang tayo makakita ng isang grupo ng Taiwanese na babae na kumakanta ng Japanese songs. Sila ang Weather Girls ng dating Next TV. Sila ay mahilig magsuot ng iba't ibang costume at magbigay ng weather report.
今日は8月20日です。私はフライデガールミニです。
Ang Weather Girls ay 2 taon nang nasa Japan at ngayon ay bumalik na sila sa Taiwan. Kilalanin natin silang lahat.
大家好，我是 Monday Girl 海酱，我是 Tuesday Girl S，我是 Wednesday Girl Ria，我是 Thursday Girl Mia，我是 Friday Girl Mini，我是 Saturday Girl Yumi，我是 Sunday Girl 妞妞。よろしくお願いします。
Tama, ang video na ito ay para sa mga kaibigan nating gustong makakita ng mga cute girls. At hindi lang sila cute, talented pa. Ang kanilang album ay umabot sa number 67 sa Japan at ngayon ay magsisimula silang pasuking muli ang Taiwan market. Actually, kababalik pa lamang nila ay napili na kagad silang kumanta ng theme song para sa SBL. Sa kanilang press conference ay natanong sila ng media kung nag-aalala ba sila sa lakas ng kompetisyon sa Taiwan. Ang kanilang sagot, hindi naman dahil mas marami daw silang miyembro kaysa sa ibang mga girl groups sa Taiwan.
一比一比呀呀，可爱小黄鸭。